Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan oh, blue. Sige, sige. One, two, three. Ayan. Are. Dito kami nag-celebrate ng birthday ni Mama. Ito rin yung isa sa birthday girl. Ayun, no? Tara, punta na naman kami ng plaza. Ito na, palipad na ang aming team <laughs> papuntang plaza. Ito, nandito kami ngayon sa Rotonda. Pagkatapos namin kumain sa Bartolome, ito, ikot na kami. Mamasyal muna kami dito sa plaza. Good evening, guys, nandito ako ngayon sa plaza ng Escalante kasama yung pamilya ko. After namin mag-celebrate ng birthday ng kapatid at mama ko, sabi nila pasyal daw muna kami dito sa plaza ng Escalante. Tara, ikot-ikot muna kami dito sandali. Eto na. Ikot na. Ayan. Yes. Be, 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 be. Ano? Ayaw call? Ayaw call. <laughs> Yeah, ayaw call.
Eh, bata ko call.
Ah! <laughs> Bata pa, tara. Ikot-ikot tayo. Ito na yung pamilya ko. Ito si Mama, si Papa. First time nilang mag-date-date ngayon. <laughs> Holding hands ko na ba? Paglakat eh. <laughs> Be, be. Oh, arta. Oh, ito yung kapatid ko, si Ate Ate.
Ano? Papa, Papa.
Oh, ato ano yung pag... Ay, pa. Pa, dira. Oh, dira mo kuno mo, dira mo magdagandagan ro pa, padagba-dagban mama. <laughs> Oh, boy. Dire na to pagukod-gukoron sila ron, boy. Sila mama, papa. Ano? Ay. <laughs> Papa, dire, be, dagan-dagan. Mama. Ah. <laughs> Ito na yung team. So, nandito kami ngayon sa fountain. Yan. Ito si Ayayay. Happy?
Lah, grabe.
Tara guys, oh, dako kayo guys. Dako tiyan.
Sexy.
Ah, sexy bitaw. Gigi gani.
Gukod-gukura sa kuno si <laughs> kuan pa. Si Mama. Oh.
Dito dito sa dito gid jumabo niya.
Ah.
Ah, kay gusto niyo og bikini.
Oh, lagi. Oh, nya be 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 be. Sige, sige, sampol ko. Pero mas mayag yun dire man ang nga mugukod-gukod sa practice be. Try, try. Eh, try.
Try ko na kung makuan ba kung dito final na dito dito practice man.
Oh, practice dire ba?
Sige na.
Lamig ko kami rin gindoy.
Nya doon kita may picture niyo.
Oh. Ah, be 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 be. Ih, ah.
Ang baka niya dakpon. Ay, idol Solveta mo ako.
Ah, sige, sige, sige.
Na bali man. Si Papa ikaw gusto.
Ah, ah, sige, sige.
Ay, di ba ka kadaw ni?
Ah, be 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 be.
Solveta.
Ari. Ah. Sige.
Tambera, tambera.
Uy, uy.
Dito sa dito sa kan makatay mo Jumabo no.
Ah.
Tumag dagan niya lang ang tudlo sa oh.
Ah. Na mao jud na imong plano pa. Ya dire murag maka na ka pa.
Sa tao.
Daghang tao.
Ari ka magdakop-dakop oh.
Ah, sige, ato dakop-dakop atos to nga. Ah. Ah, sige.
Ato ato ta dito. Dito ko no mi sa Jumabo.
Ah.
Dakop ko ha.
Ayun guys, umuwi na yung pamilya ko pero ang naiwan kami ng kaibigan ko. Ayan, yung kaibigan ko, best friend ko yan, si Jupil. So ngayon, ito mag-iikot-ikot kami at ipagpapatuloy namin yung vlog namin dito. And then ito, syempre, hindi mawawala yung pictorial namin dito. Ayan. Ayan, so, yan o. Ayan. Ito yung plaza ngayon. Ayan. Medyo konti lang yung tao. Ayan, ito, konti lang yung tao dito. Ayan. So, ayan. Parang ano lang, normal na gabi lang yun. Wala kasing occasion dito kaya walang tao. Konti lang. May tao, konti lang. Kasi sinulit ko lang yung gabi ngayon kasi bukas maaga pa yung flight ko pauwi na sa Manila. Ayan. Siyempre yung cameraman ko, ito. Hindi mawawala yung cameraman kong gwapo. At itong best friend kong gwapo. Ayan. Ito, pauwi na kami. Kaya hanggang dito na lang muna yung vlog namin. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Kaya see you again next year dito, Escalante. Kaya bye-bye.